May bago na namang palabas itong si Tambaloslos. Bagay na may punto, pero nakapagtataka lang. May mga figura o may mga tao na bigla na lamang sumusulpot out of nowhere na wala namang backgrounder or tahimik sa mga nakalipas na araw. Pero biglang susulpot at sasabihin, due process, due process, due process.
Dagundong, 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 dagundong.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat ng mga kaibigan. Isa na naman pong magandang kwentuhan ang ating pong gagawin ngayon sa magandang paksa na naman pong ating pag-uusapan ngayon pong araw na ito. Ano ha? Eh, isa hong balita nga aking pong natanggap na yung mga tawag dito, yung mga mayayaman ay nagsusulputan ngayon. Ano ha? At isa na nga, nauna na rito na isang nagngangalang Apa Ongpin. Siya po yung director ng Makati Business Club, executive director ng Makati Business Club, si Apa Ongpin. Ano po, naririnig ko na itong pangalang Apa Ongpin, pero matagal na eh. Matagal ko siyang hindi naririnig. Parang naririnig ko siya parang college days or somewhere, sometime mga panahon yung mga 90s, ano ha, up to the mid 20s. Pero bihira, bihira na nito mga nakalipas na panahon. Ngayon na lang biglang sumulpot ang isang Apa Ongpin. At ngayon ho ay he is speaking for, well, he is talking about Martin Romualdez. Ang sabi ni Apa Ongpin, eh, dapat daw na mabigyan ng patas na hustisya gaya ng lahat itong si Martin Romualdez. Well, the call is valid and legitimate. Tama naman po yun. Kaya lang alam mo ba, yung sitwasyon na ito, bakit kaya specific? Di ba? Hindi ba dapat ang mga ganitong klase ng tao, ang mga ganitong klase ng panawagan, ito dapat ay nanggagaling at patungkol ay sa lahat, hindi sa isang tao lamang. Tingnan mo. Ang sabi ni Apa Ongpin ay igalang daw ang karapatan ni dating House Speaker Martin Romualdez na mabigyan ng due process sa gitna ng umiinit na investigasyon kaugnay sa flood control scandal. Which is, totoo naman po yun. Tama ho lahat ng sinasabi niya. At sabi pa niya, hindi dapat isakripisyo ang pangalan ni Romualdez sa harap ng mga paratang hanggat hindi pa napapatunayan ng mga otoridad ang buong katotohanan.
Pero dapat din nating intindihin, alam mo, ang karapatan ay hindi ho absolute sa isang tao. Kapag ka ang karapatan, pasensya na, hindi ho ako magaling ha, at hindi naman ako nagmamagaling. Lalo't higit sa lahat, hindi naman ako abogado. Pero sa ating mga karanasan at sa isang simpleng lohika, ang karapatan ay isang hindi ito absolute sa isang tao. Sapagkat pag ang isang tao ay nakatapak o nakatatapak o nakakatapak ng karapatan ng iba, ay doon naman humihinto ang kanyang karapatan. Sapagkat wala siyang karapatang manapak sa kapwa ng sa karapatan ng iba. Di ba ga? So sa madaling sabi, bago natin hingin, alam ba ninyo ang ginagawa nitong si Speaker, dating Speaker Martin Romualdez? Sorry ha, hindi ko kayo sinasansala dahil sa inyong panawagan. Tama po ang inyong ginawa, Mr. Ongpin. Pero hindi ba mas tama na manawagan tayo para sa lahat at hindi para sa isang tao lamang? Dahil una higit sa lahat, eh, ito hong ginawa nitong si Martin Romualdez ay grabe, matindi. At hindi nyo pwedeng sabihin na due process sapagkat siya mismo ay hindi sumunod sa mga due process na sinasabing ito. Tingnan mo, lahat ng mga tao ay siya nang itinuturo. Lahat ng mga tao ay nakikita ang base sa mga isinasagawang investigasyon ay sa kanya nakatuon ang lahat. Ngayon, asa na due process doon? Eh, ang due process doon ay nandun sa mga pagdinig na isinasa publiko. Di ba nga? Pero due process pa ba nating matatawag yung mga pagdinig na itinatago sa publiko? Kagaya niyan, ano ba ang nangyari sa pagdinig kay sa unang araw na pumunta sa bahagi ng ICI, etong si Martin Romualdez? Meron bang lumabas na balita? At pagkatapos eh ang kasunod na istorya ay may panukalang gawin siyang state witness? Due process. Tama ba yung proseso na tinatawag na due process na yan? Tama. Mayroon tayong mga itinuturing na state witness sa mga issue o usapin. Pero nakakalimutan yata natin na mayroong proseso para dyan. At hindi ho at merong qualifying process. Di ba? Ngayon, doon sa qualifying process na yan, isa sa mga tinitingnan yan, dapat ikaw ay yung less guilty. Or at least the least guilty. Ikaw yung nasa pinakadulo. Di ba nga? Or hindi ikaw yung itinuturong mastermind.
So, ngayon, kadalasan dyan mga whistleblower, yan. Kadalasan dyan ay yung mga nagsasabi na si ganito, si ganyan. Pero hindi yung itinuturo. Sapagkat yung itinuturo ay nagsisilbing most guilty. Sapagkat siya ang inaakusahan. So, sa panig na ito, sino ang dapat na maging state witness? Hindi yung inaakusahan, kundi yung nag-aakusa. Sapagkat siya ang merong maraming kinalaman eh. Or isa sa mga inaakusahan, oh, na merong kakayanang magsabi ng mga detalyeng kailangan para tumindig ang isang kaso. Pero sa panig nitong si Martin Romualdez, hindi ho ganun. Nais niyang maging state witness sapagkat nais niyang takasan yung mga akusasyon sa kanya. Na kung tutusin ay dapat niyang sagutin. Lalo na yung mga parteng itinatago nila, yung mga taong kailangan para mabigyan ng linaw ang lahat ng usapin ito. Gaya ni Zaldy Co. Hindi nila pwedeng sabihin hindi nila itinatago. Sapagkat marami silang mga palusot. Si Zaldy Co ay maituturing na ngayong wala pa namang kaso ano ha. Si Zaldy Co ay maituturing na ngayon sana na possible na state witness. Sapagkat siya ang nakakaalam ng lahat. Matapos na siya ay abandonahin ng kanyang mga pinuno at mga kasamahan. Ngayon, yan ang isa sa dahilan kung bakit ayaw siyang pabalikin dito. Yung sinasabi nila, hindi, gusto namin siyang bumalik. Hindi, kung gusto nilang bumalik, lahat ng remedy magagawa nila. At isa dyan ay ano, pag-kansela sa pasaporte. Na hindi daw po pwedeng basta-basta gawin. Pero kapag ka mga kalaban ng abusadong administrasyon na ito, po pwede naman. Pero kapag ka mga tao na maaari makapagpahamak sa kanila, hindi pwede. So where is the due process there? Oh. Ngayon, yung hamon nitong si Apa Ongpin na ipakita ni Pangulong Marcos ang tunay na yung kredibilidad ano ha, na ginagawa nitong si Pangulong Marcos, eh, ang hamon ay ipakita na ang kanyang pamahalaan ay kumikilos para sa katarungan at hindi para sa politika. Itong panawagan ito'y pabalat bunga na lang. Kaya nga tanong, bakit biglang lumabas si Apa Ongpin? Taga saan ba si Apa Ongpin? Si Apa Ongpin ba taga Forbes Park din?
Kapitbahay ba ito ni Tambaloslos o nitong si Martin Romualdez? Kaya mag-iisip ka eh, bakit may ganito? Tama rin naman. Again, hindi ko sinasansala at hindi ko kinukontra si Apa Ongpin dahil doon sa kanyang opinion, kundi doon sa katotohanan. Ginawa natin ito, dapat ay para sa lahat. Mabigyan ng tamang hustisya. Ang mga Discaya at iba pang mga kontratistang sangkot, sila ba'y nabibigyan ng tamang hustisya? Bakit ang iba'y nawawala na sa usapan? Bakit mga Discaya na lamang ang naiwan? Asa na itong Sims? Asa na itong WOA? O Wawaw? O kung ano man. Ano ha? Eh bakit Discaya na lang? At mga BGC boys? Asa na yung iba? So, eh, tanong, kung ito ay panawagan para sa pagkakapantay-pantay, tama ho yan, Mr. Apa Ongpin. Ako po ay kaisa ninyo. Pero sana, <laughs> hindi espesipiko. Sana nilahat natin. Dapat lahat ito ay mabigyan ng pantay-pantay na pagtrato o due process. Eh hindi eh. Sapagkat yung ibang witness na wala na, itinago na sapagkat alam nilang may mangyayari hindi maganda. Ito mga Discaya, sinasansala nila, kinokontrol. Ayaw nilang lumabas ang marami pang mga impormasyon. Kung kaya ang mga Discaya ay tinamad na. Ayaw nang makipag-cooperate doon sa mga ipokrito sa ICI. Ayaw na. Sapagkat napapansin nila na hindi naman sila iniimbestigahan. Sa halip, tinuturuan sila ng mga sasabihin para makaligtas yung mga taong sangkot. Kaya sabi niya, tama na. We will not cooperate anymore. We will give everything in the, ang tawag dito, sabi nila, ay ibibigay nilang lahat, ano, doon sa tamang forum, sa korte. Kung makakarating sila sa korte. Pero yung sasabihin na si Romualdez ay pilit na isinasangkot sa mga alegasyon ng suhulan at overpricing, be, Mariosep, Mr. Ongpin, siguro naman ay meron kang sariling kumpanya na ikaw ang pinakahuling nagdidesisyon. At siguro naman, sa bawat desisyon na yan, alam mo naman, di ba, hindi ka pwedeng basta lamang pumirma nang hindi mo binabasa at nang hindi mo naiintindihan. Pareho mo rin si Romualdez nung panahong siya ang Speaker of the House.
Di ba ga? Na sabi niya, wala siyang kinalaman sa mga nangyayari ito. Lahat yan ay kapakanan o pakana nitong Assistant Congressman Momo na bigla lumabas sa kwentuhan. Ano ha? Pero ang talaga itinuturo ay itong si dating Congressman Zaldy Co. Siya daw ay taga-pirma lamang. Sa madaling sabi, nagkaroon tayo ng speaker na tanga. Papayag ka ba, Mr. Ongpin, na ikaw ay tanga at pipirma ka na lamang ng basta't hindi mo tinitingnan, hindi mo binabasa? Di ba ka? Ngayon, eh, tama ang sinasabi mong hindi dapat maging biktima ng trial by publicity. Which unfortunately, hindi mo pwedeng igiit yan, Mr. Ongpin. Sapagkat it is only the public ha, ang siyang pwedeng duminig sa sitwasyon na ito. Dahil hindi na tayo pinakikinggan ng gobyerno. Hindi na tayo pinakikinggan ng bangag na administrasyon. Sapagkat kung anong ayaw ng tao ay siyang ginagawa ng bangag na administrasyon na ito. Huwag tayong plastic. Huwag tayong matapobre. Hindi porke kayong nasa ibabaw ay dapat kayong pakinggan. Maging totoo tayo. Marami kang mga mahihirap na natutulungan, nabibigyan mo ng trabaho, binubuhay mo sa pamamagitan ng trabaho na kanilang ginagampanan sa inyong kumpanya. Pero tignan mo ang kanilang kapakanan. Maaaring maganda ang kanilang sweldo sa inyo, eh papaano yung iba? Papaano yung mga biktima? Papaano yung mga namatayan dahil sa mga pagbaha? Ano masasabi mo? Maraming salamat, mga kaibigan. Isa na naman pong edisyon ng Dagundong ating pinagsaluhan ngayon pong araw na ito. Again, mahirap. Pero pipilitin po natin gawin. Gisingin ang nagtutulog-tulugan. Isang pinakamahirap na bagay gawin. Ngunit, hindi tayo titigil. Atin silang yuyugyugin, atin silang aalugin, atin silang pilit gigisingin sa ingay ng Dagundong.
Dagundong, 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 Dagundong.